Galing niya sa Punta Santa Ana.
Teka, pwede mo ba i-review lang mabilis yung sinabi mo? Sige.
First founder, Felix Manalo, pinanganak siya ng May 10, 1889, 1886, and then 1904 po, he was baptized in RCC.
Para ma...
And then,
Sa college ito yan, college. O sarili ng
sarili kong research, and then na-report ko sa school.
Okay.
1904,
Maganda yung school.
he entered in the Methodist Church, and in 1911, naging Seventh-day po siya. 1913, he left the Adventism and he became atheist. And in November 9, 1913, nagkulong siya. Then after 3 days, dala-dala niya na yung paglabas niya, dala-dala niya na yung tinatawag niya newfound doctrine. And together with his wife, pumunta sila sa Punta Santa Ana and then doon siya nag-preach. And then, yung Punta Santa Ana, noong 1930, kumbaga yung church nila doon, naging ano na siya ngayon, ISC Museum. Yung church nila doon. And then, before, bago siya umalis sa Punta Santa Ana, meron siyang iniwan na isang ministro o parang ordained minister niya na yun yung magli-lead doon sa congregation na binild niya. So, after niya umalis sa Punta Santa Ana, bumalik po siya sa Taguig. And then, ayun, nung nakikita niya na lumalago na yung iglesia, yung, kumbaga yung in-evangelize niya, nung taong, itong July 27, 1940. So, na-register
Grabe, sa buhay. Sa buhay ng
niya po yung church niya as Iglesia ni Cristo. And then, Church of Christ.
Parang pinagaling.
INC pa yun, INC. Hindi na INC.
Kahit ano, kahit ano.
K.
K sa Tagalog, C sa English.
So, ito yung taon na niregister at buwan, araw na niregister niya yung
Hindi.
Iglesia ni Cristo.
Hindi talaga. Hindi siya.
And then,
K talaga K.
So,
Oo, K.
after that, kumbaga mabilis kasing ano, lumaki yung congregation nila. After 10 years, 1924, naging 3,
di ba magkasama sila ni, yun ang si Perez?
Nicolas Perez. Hindi kasama sa kwento na yun, di ba?
hindi.
After 10 years, 1924, about 3,000 to 5,000 na
Sa ibang libro lang niya yun. Wala siya. Meron akong ganyan eh, libro na wala na.
ang member ng Iglesia ni Cristo.
Sayang, hindi ko pa naalaga.
And then meron na silang 45 congregation sa Manila.
Sayang.
Siya?
Oo.
During that 94.
10, 10, hindi, 9, 9, 10 years nga lang, 1924.
So, 1924.
10 years lang. So, mabilis talagang ano.
Ilan? 10 club congregation?
10 years!
Hindi, ilang congregation?
45 congregation. Tapos, after a year din, 1936, 85,000 na.
Mabilis sila kumilos eh.
Oo. 1936, 85,000.
Nag-evangelism sila.
1954,
Sandali.
85,000
Ano yung 85,000?
member.
members.
Eh, yung ilan churches?
Wala sa hindi. Tapos 1954, kasi parang ina lang doon, 200,000 na. Noong 1954.
<laughs>
So, noong 1937, ayun yung start ng ano, lumabas na sila ng Luzon. Pumunta na sila sa Visayas. So, may yung congregation nila sa Cebu. Tapos, noong 1946, sa Mindanao naman. So, mabilis. And then, yung first concrete chapel nila ay nasa Sampaloc, Manila, noong 1948.
Ah, nandyan na yata yung mga
So, next founder, second, is Eraño
Kasama na yata dito yung sila. Eraño Manalo.
Ang gusto ko lang malaman, paano siya naging sugo?
G.
Ah, oh. History pinag-usapan. Huwag ka muna magdoktrina. Mamaya na. Guguluhin mo yung history.
Eraño G. Manalo. So, ano, siyempre anak siya ni Felix Manalo. Siya yung next church leader.
Alam mo na yung pagiging.
And then, kay Eraño rin po, kasi si Eraño is, ano, parang napaka-broad ng isip niya. Yung parang, ang tawag doon? Visionary.
Oo.
Visionary siya. So, siya yung nag-start na maging international yung ano.
Oo.
Sa kanya, sa tatay niya,
Oo.
Okay.
ano lang, local lang.
Local lang. So, kay Eraño, naging, ano, siya yung nag-lead ng campaign dun sa kumbaga sa, para maging international.
Para
And then, yung first inaugural worship service nila is dun sa Hawaii. Yun yung pinaka-first outside the Philippines, ano nila.
Church.
Hawaii na yun.
Oo, sa Hawaii.
Tingin ko,
Oo, pero, siyempre, management yan.
Tapos, oo, tas, ayun, so ayan, hindi ko na masyado elaborate kay Eraño. Si Eraño, basta siya yung nag-start ng ano, international ministry. And then yung pangatlo, si Eduardo.
Yun na yung latest.
Ito yung
President Edgardo.
present B. Manalo.
Manalo na.
So, si Eduardo B. Manalo. Ay, si Eraño pala, siya yung nagsulat ng Fundamental Belief of INC.
So dati parang ano.
So, ano ba yung Fundamental Belief of INC na yan?
Dapat matingkad na.
Ito yung ano, ito yung dinodoktrina nila. So, oo, di ba, meron silang, sa baptism nila, meron silang 6 months process na kailangan dodoktrinahan ka muna. So, ito yung, kumbaga, andito nakatala yung 25 lessons na itinuturo dun sa dodoktrinahan. So, si Eraño yung nagsulat nun. Tapos, ayun, si Eduardo B. Manalo. Nung 2010 lang, nung 2010 lang, yung nagkaroon ng Philippine Census by National Statistics Office. Tapos, na-census nila na yung Iglesia ni Cristo is siya yung pangatlo na malaking relihiyon dito sa Pilipinas.
Huwag mong ganun. Kung lumipat siya, saka mo ikot-ikot.
Kasi syempre, di ba, una yung Roman Catholic, tapos sunod Islam, tapos pangatlo yung INC.
Roman Catholic, tapos Jehovah, saka INC.
Pangatlo po yung INC. Tapos, Roman, Islam.
Sino pinakauna? Tapos, dito sa Pilipinas.
Sa Pilipinas, yung pinakamalaki.
Oo, sa Pilipinas.
Sa Pilipinas, Islam,
May pang-apat. May pang-apat.
Pangatlo.
Jehovah.
Hindi, pangatlo lang. Siyempre yung pangatlo na yung INC. So, hindi na sila.
Hindi, sino yung pang-apat?
Tapos, di ba, latest din ito din si Eduardo, yung sa kanya rin yung Philippine Arena.
Yung mga Hapon na din ano, kalat-kalat eh. Kalat-kalat eh. Yung Baptist eh, kalat-kalat din.
Philippine Arena. So, yung Philippine Arena, yun yung pinag-celebrate nila ng
Kaya alam mo, pag bumaptism tayo, papakita natin yung statement na truth. Yung baptism doon pag-baptism.
church, ano nila yung centennial, ano nila,
Centennial.
Oo, bro, sa
noong 2014.
yung pananampalataya tubig Catholic na yung talagang ibabalik eh.
So, yung Philippine Arena is the largest indoor arena in the whole world. Indoor ha, kasi meron siyang 50,000 seats sa loob.
Doon ka magkakaroon ng kaya nagawa nga kami ng
Sabi nila lang
Sabi nila, sabi nga, yung Philippine Arena is yung, siya yung pinakamalaking indoor arena.
oo, language,
Hindi po, sa buong mundo daw.
asa
Indoor arena.
grabe ano, pinakamalaking ano,
Kumbaga parang yung covered na arena. Siya yung pinakamalaki. And then, pagdating naman sa belief nila,
Gaano kalaki, gaano daw yung capacity ng Philippine Arena?
meron siyang
Aba, mga
pinakamalaki sa buong mundo.
500,000 seats.
500,000.
Oh.
500,000.
Ibig sabihin, ganun kadami ang Iglesia ni Cristo dito.
Meron pa ako sa labas dun, yung
Centennial.
Centennial sila. Di ba, meron pa sa labas.
102, 100.
So, yung beliefs nila, yung INC, naniniwala na sila na yung true church, which is sila nga daw, ay established by Jesus Christ.
Sila.
Tapos, ewan ko kung totoo yung na-report ng classmate ko na sabi niya,
Pero malapit sila sa katotohanan.
si Felix Manalo, siya mismo yung Holy Spirit. And then parang, ano yun, hinahawa lang niya yung, nililipat yung Holy Spirit. Kaya nilipat ko yung Holy Spirit kay tatay. Siya na yung Holy Spirit, tapos nilipat ganun sa isa.
Ano yung teka?
Parang, ganon.
Parang ganon din yun.
Hindi, siya daw, sabi nga nila, si Felix Manalo, siya mismo, oo, siya mismo
Pagkasugo, yung pagkasugo. Yung sugo.
Pagka ano eh, pagka
yung Holy Spirit.
Sabi,
Oo, ewan ko kung totoo yung report ng classmate ko, kasi yung classmate ko yung nag-report about dun sa belief niya.
di Bible na, tignan mo kung wala na sa picture.
Pero nag-research rin ako about sa belief. So, sabi niya nga, syempre yung Bible, ayun lang yung only book na inspired by God. So, yun yung pinaka-basis nila sa lahat ng turo daw.